Abangan natin tong mga heifer parating. Dito tayo sa kanto. May mga parating kaming heifer na replacement, ililipat ng runoff. So dadalhin doon sa kabilang ilog namin, sa kabilang farm. So wala nang i-graze doon sa pinanggalingan nila. So ililipat sila ng grazing block. So tatambay muna sila dyan sa holding paddock namin. Temporary. twenty minutes siguro bago itutulak uli. Kasi napakalayo ng linakad nila. So kukuhanin natin to ng uh, content para may uh, ma-upload tayo. Uh, dito lang tayo muna sa kanto. Abangan natin sila. Moguls! Come on! Come on! Daming heifer niya, replacement. Mga replacement yan sa darating na season ng spring. Ayan. Mga kuha niya, mga buntis na yan.
Oh, may maklayod ah. May, may ano.
Oh, halo.
Meron tayo?
Halo yan. Halo nga. Ayan. Dami yan. Nasa kuha niya. Nasa two hundred. two hundred na spring replacement. Dami. Oh my God.
Virgin yan.
Mga very <laughs> Ayan si Alexis. Ayan.
Virgin yan.
Kumaway ka muna nang marami tayong mga kwan sa fans natin. Mm, monetize na tayo at mm, meron na tayong ads sa ating mga video. Ayan. Ah. Ayan si Kevin. Is that your dog?
Get a couple more.
Hi?
Go get a couple more. They jump the fence.
Where?
Uh, your next door neighbour.
Jack?
Yeah, where those bulls are.
Yeah. Shut.
Jump the fucking fence.
Oh. Do you need someone there?
Probably. I don't know how they're going to get out. David's down there at the moment.
Okay. Um, Kevin can help, I think.
Yeah. I just don't know how they're going to come out yet.
Maybe come around, or maybe they, there's a gate at the back there. They can go around the back, I think.
David.
We have to we have to ring Jack, or are they mixed up with the bull?
No.
Nah. Okay.
Same paddock.
Yeah. All right.